Oh, tungkol sa pera ata yan eh.
Ma, ano ba? Wala sinasabing masama sa'yo si M J.
Tingnan mo, Alfred, tinataasan mo na ako ng boses. Ano, nilason mo na yung utak ng anak ko? Kaya ganyan na yan sa akin managot?
Sandali nga. Tumahimik ka nga. Ako nga, pakinggan mo. Nag-usap kami ng anak mo. Maayos. Sa akin na siya una nakipag-usap para maayos ka namin makausap. Kumalma ka. Lahat ng sinasabi mo, tamang hinala mo lang yan. Tama na rin. Na bumukod sila dito. Kasi ako mismo, ha? Ako mismo. Ako. Kurtang-kurtang na yung utak ko sa ugali mo. Oo, maganda yung hangarin mo sa anak mo. Pero pangit ka magsalita. Maganda yung hangarin mo sa apo mo, pero pangit ka magsalita. Noon pa pangit ka na magsalita. Walang kwenta yung pag-aaruga mo, pag-aalaga mo, o yung concern mo sa anak mo at apo mo kung pangit ka magsalita. Ha? Ako mismo, testigo. Sa ilang taon nakadaalis si Alfred, halos yung apo ko minsan kung anong pinagsasabi mo na hindi niya dapat naririnig na. Kaya tama lang yung desisyon niya na umalis muna rito.
Ikaw ako pa ngayon ng mali. Ha? Sa kabila ng pagmamahal ko sa nag-iisang anak natin. At saka sa nag-iisang apo natin.
Nagmamahal ka nga, pero pangit ka nga magsalita. Hindi tao-tauhan si M J. Hindi yan robot. May damdamin niya. Kahit ako nasa kalagayan niya, ikaw magiging biyenan ko, hindi kita pagtitiisan kahit dalawang buwan.